Hey, what's up guys? What's up kagapang? Good morning, good morning, good morning. Yan! For today's vlog mga kagapang, eh. Uuwi na naman tayo sa ating tahanan, no? So ayan, habang nasa kalsada tayo, ah, oy! Ayan na! Ay, tropa natin ito sa mga ano, mga uh, subukan natin ito guys. Habulin. Ah! Ah! Ito yung kasama. Ayan na, ayan na, bumira na.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Ah! Ah! Oh, ang lulupit nila. Sana all. Talaga naman.
So ayun mga kagapang, grabe. Nakakatindig balahibong mga ginawa ng sports car na yun. Grabe, ang lalama, ang lalakas ng mga muffler nila. Kung mga sarado na yung uh, full face helmet natin mga kagapang, pero dinig na dinig pa rin natin yung uh, lakas ng impact ng mga tambutso nila. So uh, shout out sa inyo mga sports car na may-ari, ano. Grabe ang lulupit nyo. So yan nga pala guys, dahil wala na tayo, balik tayo dun sa ating ano, kaibigan at uh, kapwa rider na nakakilala sa atin, na nanghingi sa atin ng uh, sticker. Ayan, buti na lang may uh, available naman din tayo na sticker. Shout out nga pala sa iyo idol, na uh, kapwa riders naka sniper B B E one five five. Lupit din ang alaga mo. So yan na, at mga kagapang, nakikita nyo naman yung uh, rumaragas ang mga sports car, no? So yun, uh, ingat po tayong lahat dahil sa napakadulas din na daan. So kahit na sabihin natin baliwala sa inyo yan at uh, four wheels kayo sigurado. Pero hindi pa na, hindi nyo pa rin na uh, saklaw yung uh, kapalaran pagdating sa kalsada. So yun. At yun na nga mga kagapang, at tayo pauwi naman ano, sa ating tahanan. At tapos na yung ating trabaho. So yun. Uh, shout out ulit uh, dun sa ating kaibigan kapwa riders na nakakakilala sa atin, naghingi ng uh, uh, sticker. At yun naman uh, nabigyan natin. So yun, balang araw at uh, sana'y uh, tayo din tiwala at tiyaga lang, pagpalarin din natin tayo sa ating uh, ginagawa dito sa ating uh, social media platform na content. Oh, kaya yun, huwag niyong kalimutan guys, i-like and subscribe ating channel Alakdan J T V. At i-follow na rin guys yung ating Facebook page.